So guys, balikan na natin, no, kasi nga yung recording natin hindi ganoon sa kahaba. So long story short, uh, yung code dito na parameter is si min date siya ay si zero, no? Okay, so control S natin. Okay, refresh natin. So very good na. Kung napapansin po ninyo, yung petsa ngayon is May twenty-nine, naka-highlight siya. Pagkatapos, hindi na pwedeng maselect ni customer or sino man yan si twenty-two. Hindi na accidentally. Bawal nang i-input. Kung i-input niya yung, sige, magpa-booking si customer ng, halimbawa, June siya magpa-booking, June nine. Lalabas yan sa input. Diba? So halimbawa, select a date, halimbawa gusto ni customer mag-booking siya ng thirty-one, lalabas si thirty-one. Diba? So, lumabas nga si thirty-one, no? Kung napapansin nyo guys, no, palakihin lang natin. Ayan yung ano natin. So halimbawa, refresh lang natin. So halimbawa, magbo-booking si customer ng thirty or kahit anong petsa, lalabas na. Yung kagandahan dito, hindi na masiselect yung previous dates. Tama? So, uh, tips ko sa inyo guys, kung gusto nyo, uh, pwede natin itong hasain guys, no? Kasi nga, pero guys, ah, sige, ah, ganito na lang, no? Ah, isasama ko na lang yung code. Yan yung code, pwede ko yung isama. Pwede nyo namang i-post ito. Kopyahin nyo talaga yan. Kasi guys, kung i-delete natin yung script na ito guys, delete natin ha. Control S. Yung kalendar natin guys, hindi yan mabubuhay. Patay yan, tingnan nyo. Di ba, winala ko siya, winala ko. Patay siya. Yan, patay yung kalendar natin. So, ito yung tips ko sa inyo, no? Ah, para mabuhay si kalendar, i-control Z lang natin. Kasi nga, yung, ah, yung jQuery natin, jQuery themes smoothness. Yung smoothness guys, yun yung theme ng kalendar. Pero yung bumubuhay sa kalendar, ito talaga, no? Yung jQuery U I main dot J S, okay? May pagaganyan. Okay, so pwede nyo i-request, dial ko dyan. Tapos, pero yung atin dito is, ito rin yung hasain natin, ha? Yung script tag natin, no? So, document at ready function, so parenthesis. Tama? Tapos, curly brackets, no? So, ganun siya. Ayon. Please select a date. So, halimbawa, please select a schedule, di ba? Schedule, halimbawa. Schedule. So, pwede na yan. Control S natin. Pag-refresh natin, schedule, okay na. Very good na yung kalendaryo natin, di ba? So, gumagana nga siya. Halimbawa, gusto ni customer na thirty-one, lalabas yan dito. So, ganun kagandahan guys, no? Ah, ito lang yung bumubuhay sa code, no? Pero kung walang input guys, pansinin ha, kung walang input, wala din yan, di ba? Dinilit natin, walang input, wala din, nawala yung input kasi nga, kailangan talaga na may makita tayo na input. Tapos yung input, yung I D, binigyan natin ng calendars. Pero yung calendars guys, halimbawa, ilagay ko ako. Pwede yan. Sa totoo lang sa programming guys, Pwede natin yung ma-customize eh. Ako. Pero dito guys, yung value natin, target natin dito, ako din yan. Ako. Okay? So gagana pa rin yan yung kalendar natin. Gagana. Sige, halimbawa gusto ko na uh, ikaw. Di ba? Kung ikaw yan, so yung I D guys, specific, ikaw. O, di ba? Pwede yan. Control S lang natin. Ayun. Kasi nga halimbawa, yung ating I D ay siya, pero hindi natin siya tinarget sa script natin, ikaw, walang lalabas na petsa guys, no? Wala siya. Nirefresh ko, kiniklik ko, wala kasi nga, hindi tumutono. So kung siya yan, yung parameter dyan, siya. Control S natin. Ayan, so lumalabas guys, no? So kung mapansin po natin, so ganon siya, no? So kung medyo hirap kayo sa pag-saving dito guys, pwede nyo i-chat, no? Mag-comment lang kayo sa baba para ipasa ko na rin yan, ha? So importante guys. Or maaari nga guys, pwede nyo talaga yung kopyahin, pwede nyo namang i-post yung video na ito. Pwede yung sample na ito, ha? So guys, no, uh, anyway, salamat sa panonood. Sana po ay nasiyahan po kayo sa munti natin na information po guys, no, na kahit kalendaryo lang, at least marami tayong nagagawa, di ba? So ibalik ko lang, kung wala yung main date, regular yan. Regular yan na calendar. Okay? Regular na calendar, na selected na lahat, no? Selected. Tapos balik natin si main date, na main si, na zero yung value. Ayun na, di ba? So ito yung kagandahan, no? Ayan. So salamat guys, no, sa panonood, no. Uh, salamat talaga.